Ayan o, sarap namin yung ulam oh. Tapos ito. Pero sinasanay po namin sila kumain ng gulay. Yan.
Bakit?
Pesta ng nayon daw po.
Ayan, kain po tayo.
Pesta ng nayon.
Magandang tanghali po. Tayo kausap po ni Russell yung kanyang nanay at ating lapitan. Hello. Sino ang kausap mo?
Mama ko po.
Ang mama mo? Sabihin mo si hi. Hello po. Hello po.
Hello kung hello.
Kamusta po kayo? Sabihin mo.
Kaya pala hindi nakapag-online sila mama ng isang ano.
Oh.
Wala pala silang pang ano
Walang pang?
gasolina.
Ah, walang pang gasolina.
Nag-ano pa,
Sige, kausapin mo nga mo.
naghahanap pa ng
Sino kasama niya? Papa mo?
nasiraan sila ng motor eh.
Ah, nagmumotor ba sila? Malayo ba yung minomotor nila?
Opo. Ah? Hindi po.
Malayo?
Ay, opo, malayo yun eh. Lagi na lang malayo sa Milali.
Hmm. Ay, buti nakausap mo ngayon.
Oh. Mga 5 oras ata yun pa ano, pabiyahe.
Ayan. 5 oras.
Sa motor.
Layo naman.
Sila Daddy Paul nga ay. Tanghali na nga sila darating po.
Ayan, kausap. Sige, kausapin mo. Ano yan, kapatid mo?
Opo.
Tsaka nanay mo?
Yan ang ano, scholar ni, sponsor niya si, sponsor ng kapatid ko si Tita J.
Sino yan?
Ay, Tita Pibilab.
Ayan, kausapin mo. Kapatid mo ba yan? Para mas magandang babae sa iyo yan.
Ah.
Ah. <laughs> Sige, kausapin mo ang papa mo. Nasa papa mo?
Nagpapaano ng motor daw eh kasi nasira.
Hmm. Ay, dapat pala yan, sinasabihan mo tuwing Sabado, kakausapin mo. Ha? Ganitong oras. Hmm. O sige, kausapin mo mama mo. Kausapin mo.
Naka ikaw oras kung pag-uli, ama. Ingay naman dyan.
Hmm. Maingay. Bakit maingay?
Hindi nila naririnig. Naka ikaw oras ng pag-uli.
Ah, sige, ayan. Kausap po nila. Kausap po ni Russell. Ito Russell, dito mo ilagay. Huwag dyan sa baso, baka matumba. Ah, ayan.
Ayan, kausap po ni Russell. Kamusta naman sila daw doon? Okay naman? Ha, Russell? Okay naman sila? Ha? Sabihin mo okay ka rin dito. Ayan.
May pati yung pink ko.
Kayong dalawa, okay din kayo? Ayan si Ninita, oh.
Ay, kung talaga mo siya talaga
Pagka ganito lang po namang weekend nila kausap siya, no?
Taba na, be. Taba ka na.
Bakit?
<laughs> Wala.
Huwag mo tumba yung baso. Nakakaintindi ba mama mo ng Tagalog?
Oo. Oo.
Opo, hindi oo. Hindi ka namumupo, ah.
Hindi naman na naintindihan yung opo eh.
Oo, ano?
Ha?
Oo. Sabihin mo ang upo, upo. Sino yung kausap mo, Ninita? Apa yung pamangkin mo? Nasaan daw si mama mo?
Sa ano, sa Katang.
O sige, sabihin mo, kamusta lang ka mama mo? Kay Nanay Lorna. Sabihin mo, kamusta ka mo? Sabi ko ka mo, dali.
Kuha ka na ng bag niya.
Sabihin mo. Ayun. Ayun, ayun.
Iyak.
Ayan, merienda po kami.
Iyak ka nami.
<clears throat>
Mash? Iyak ka nami.
Sino kausap mo?
Oo. Si Neri po.
Sino? Si Nere?
Oo. Opo.
Hello, Nere.
Pareho kayo ng assignment.
Oh, bakit wala ka? Hindi kita makita. Ayun, ayun si Nere.
Ayan o. Ah.
Kamusta ka, Mary?
Hello, kamusta Nere?
Wow.
Hindi pa kami makapunta dyan eh kasi busy pa eh. Siguro sa isang araw siguro pag napasyal kami dyan.
Oh, wala kayong pasok ah.
Oo.
Long weekend kayo next week.
Andiyan kay. Diyan kaniyo.
Ayan.
Long weekend tama na.
Nagsasagot.
Mapait na Bengala.
Nagmimerinda sila dito eh.
Mapait. Mapait.
Huwag ka akong mainip dyan. Pag ano, papasyalan ka naman namin dyan eh.
<laughs> Smiling.
Yung ganun talaga, smiling.
Ay, kamusta na si Dane? Magaling na, nakalabas na? Si siya, nagawa ka assignment? Bakit ano yun na lagnat?
Pa?
Bakit ano bakit na hospital si Dane?
Hindi ko alam. Mama ka, kasi nakapunta daw sa hospital si Dave.
<laughs>
Sa ano, sa Russell.
Ayan.
Sa Russell, nag, ano po, video call po kami. Video call. Wait lang pa.
Ah, okay lang, sige.
Sige, baka busy.
Nakita ko kasi, okay lang. Sige, ingat ikaw dyan.
Oh, sige na, sige na. Ingat.
Kamusta? Ano nangyari kay Dane? Ay, kamusta na ngayon? Na ano na, okay na?
Okay naman po. Ayan na po.
Hi, Dane!
Pahidot na.
Ingat ikaw, Piha.
<laughs> Ha?
Pagaling.
Ha?
Nagkaubo ikaw, be?
Diyos ko.
Oo. Matamlay ang Dane.
Tayo na. Nagre-recover pa.
Oo. Naku.
Pagaling muna, pagaling.
Sabi, pasok.
Sige.
Pagaling ka din. Ayun eh.
Tamlay.
<laughs> Hindi naimik. Oo. Oo siya, sige na. Tumawag pala ito mga ito kay Neri. Sabi ko, narinig ko lang. Sabi ko, si kausap si Neri. <laughs>
Pagkuha ng assignment ko.
Ah, kukarag nga ngang do.
Ah, paano?
Ah.
Ay, hindi man nagtawag kay Mama.
Sabi ko rag kutawa hoy.
On na on.
Mapiyang. Maestro dya. Lagay kita itatapon na.
Ano ba ginagawa? Ayan, at pinagimay nga po ng dahon ng ampalaya. Ito po yung galing po doon nung nag-jogging kami. At masarap po itong lagay ng munggo. Mas may nakita po silang uod na <laughs> kulay green. Kaya nagtakutan na sila. <laughs> Kaya naman itong Quatro Marias na ito. <laughs> Ay, wala na ito. Wala na itong ano na to.
Wala na po.
Ayan pa, may dahon pa eh. Akin na, akin na, akin na, akin na. Akin na.
Ayoko na nga dito! Ah, ayos naman eh.
Si Ninita po, hindi po siya natatakot dahil best friend po daw niyang uod. Yan po sa mga dahon. Kaya yung tatlo, takot na takot.